Grabe naman, bilis.
Yung Chapo daw.
Bakit yun ito babaril din si Mama? Pwede po ba pakiamin na lang? Para hindi magkamali tayo.
Hindi ako ang bumaril kay Chantal. I don't even own a gun to be able to do that. Kung hindi nga ikaw ang bumaril kay Mama, at hindi rin ikaw ang nagpahirap sa akin, then ano yung ginagawa mo dun sa barko? Saan mo dinala?
Pa.
What were you doing there?
Tikman mo. Ayan. Ice cream pa more. Yan, ang paborito ni Arnold. Sige. Hala. Sige, bigay ang hilig. Ah. Kung anong gusto, sige. Ibigay ang gusto. Ayan, binalatan pa. Oh. Wow, hindi nang alok. Hala. Anong flavor yung ice cream na yan, ha? Pa, anong flavor niyan? Ba, oh. Grabe. Sarap-sarap naman.